Uy, Madam! Madam! Madam Aurea! Oh, we came as soon as we heard na nakauwi na pala kayo. Parang, parang ngayon nga lang kami nakahinga ng maluwag nitong si Amy kasi sobra kami nag-alala sa inyo. Mm.
I, yes po, Lola. I also saw how worried Euan was nung nawala po kayo. That's why I did everything I could to be there for him always.
Thank you. Pero alam nyo, nagpapasalamat pa rin ako na nawala ako.
La, hindi naman po joke para sa amin yung nangyari sa'yo.
If I had a choice, gusto ko pa rin maulit yung nangyari. Na ma-experience ko lahat ng nangyari. No regrets. Because it was a moment of enlightenment. I was reminded of who I am.
Bulalo kayo dyan! Bagong hango po! Mainit pa, malaman! Pares! Pares! Pares kayo dyan!
Hindi ko alam na meron kang ganyang kaserious na plano. Nahihit mo ba yung goal mo?
Pagdating po kasi sa revenue at financial projections, ang motto ko po is to be hopeful. Meron po akong rule sa sarili ko na kapag may masakit at malungkot na nangyari sa akin, okay lang umiyak ng todo-todo. Pero dapat isang bagsakan lang. Tapos, move on na. Fight na ulit.
Para naibalik ako sa panahon na mahirap ako at nagpupursige. Mga panahon na I was just trying my best para umunlad sa buhay ko. Natuto akong lumingon ulit sa mga pinanggalingan ko. Nagpasalamat sa taong nagbigay ng tiwala sa akin. And now it's about time for me to pass it on. Pass on the same kindness that was extended me to someone who's truly deserving.
Hindi ka ba nati-threaten sa taong pinagmamalaki ni Mama sa atin? Na-earn niya ang favor ng lola niyo.
Naman, why are you so affected? You know what, whoever that person is, wala naman siya mapapala kay Lola eh. I will make sure of that.
Um, pero malaki ang effect na sa lola niyo eh.
Mom, kung sobra-sobra naman pala silang magkasundo and they like each other that much, the door is always open. Ba't di lang kaya sila magsama? <laughs> I mean, kapag napunta na sa akin tong mansion na to, baka ako pa magpalayas kay Lola. Because we don't even like each other that much, right? Okay. But seriously, Mom, if that person attempts to enter our lives, I will make sure na ire-regret niya na nakilala niya si Lola.
Kuya, tama po ba itong pinuntahan natin? Akala ko po ba imi-meet natin si Lola?
Bakit di ka ba makapaniwala sa nakikita mo?
Ha, hindi ko lang po ina-expect na dadalhin niyo ako sa ganito kagandang mansyon. Kanino po ba ito?
Ah, uh, halika sa loob. Tara.
Kuya!
Tara.
Halika!
Ganda naman dito.
I'm glad you like the house, Ina.
Lola Pink. Lola!